Pag pinag-uusapan ang kalusugan, alam natin yung kasabihan na prevention is better than cure. Mas mabuti yung nakakaiwas sa karamdaman kaysa nagpapagamot sa ospital. Alam nyo, pareho lang ang prinsipyo na ito pagdating sa pagkakamali na nagagawa natin sa buhay. Siyempre, may mga error na hindi naman masyadong malaki ang epekto o damage. Mag-sorry ka lang, pwede na. Pero may mga pagkakamali na hindi madaling ayusin. Kahit gaano mang effort ang gawin natin para bumawi sa pagkakamali. Minsan, sobrang laki yung pinsala na nagagawa, sobrang lalim ng sugat, na hindi na maibalik sa dati anuman ang nasira. Maaring nasirang pangarap dahil may malaking pagkakamali sa trabaho. Nasirang pamilya dahil sa pagtataksil. Nasirang pagkakaibigan dahil sa kasinungalingan. Maaring nasirang katawan dahil sa pag-abuso mismo ng katawan. Paalala ng Ecclesiastes, what is crooked cannot be made straight. What is lacking cannot be counted. Sikapin natin na laging gumawa ng mabuti at tama. Malakas man ang temptation na gumawa ng mali, huwag nating hayaan na magpadala sa tukso. Pray tayo. Lord Jesus, tulungan niyo ako na laging maging maingat sa lahat ng ginagawa ko, na hindi ko magawa ang mali na hindi ko kayang ayusin pa. Iadya mo ako sa tukso. Mangyari po nawa ang kalooban mo sa buhay ko. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.